Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Pinakansela ng Land Transportation Office ang pagtanggap ng donasyong 4 na milyong plastic cards na para sana sa driver's license. Ang paliwanag ng ahensya sa Unang Balita ni Jamie Santos.
Napilitang magbitbit ng bag araw-araw si Rolex dahil hindi raw kasya ang kanyang lisensya sa wallet. Pag-renew daw niya kasi ng lisensya kamakailan, nakaimprenta lang ito sa papel. Siya pangaraw ang nagpalaminate nito para iwas lukot.
Kaya nga palagi ako nakabag kasi kwan eh, kasi nandito yung lisensya ko eh. Oo, ganyan kalaki. <laughs>
Pero mukhang kailangan muna magtiis at maghintay ng mga tulad ni Rolex na papel pa ang lisensya. Pinakansela kasi ng Land Transportation Office ang pagtanggap ng donasyon na 4 million plastic cards na para sana sa driver's license. Inanunsyo noon ni LTO Chief Vigor Mendoza II na magdodonate ang accredited clinic ng LTO na Philippine Society of Medicine for Drivers na mga plastic card para sa driver's license. Pero sinabi ni Mendoza na ipauubaya muna nila ito sa Department of Transportation. Kailangan kasi anya na bumalangkas muna ng guidelines bago tanggapin ang donasyon ng plastic cards na nagkakahalaga na 160 million pesos sa ngalan na rin ng transparency.
Minabuti po namin na dumulog sa DOTR para sa ganon, baka pwede nila kami tulungan, tapos sila na ang mag-craft ng guidelines
Sinabi ni Asec Mendoza na nais silang makasiguro na walang masasabi ang publiko bago tanggapin ang donasyon.
in order to ensure transparency sa pag-implementa ng donation. Kasi ayaw natin na libre nga yung cards na merong grupo o mga individual na mapapaboran, no, ng donation na to. No? More so, despite the fact that the donors there, we don't, hindi pwedeng mapaboran yung grupo ng donor. No? Kailangan everything is transparent.
Sa oras anya na makagawa ng guidelines ang DOTR, kailangan pa itong ilatag sa donor kung papayag ito sa mga posibleng kondisyon. Una nang pinahinto ng korte ang pag-imprenta ng lisensya ng LTO matapos kwestiyonin ang nanalong bidder para sa pagsupply ng plastic cards. Ito ang Unang Balita, Jamie Santos para sa GMA Integrated News.
Hindi muna raw isusulong ni bagong Finance Secretary Ralph Recto ang pagpapataw ng bagong buwis. Paliwanag niya, nakakaapekto yan sa inflation o yung bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Kabilang sa mga hindi muna tataasan ng buwis, ang chichirya at matatamis na inumin. Hindi naman daw pipigilan ni Recto ang pagpataw ng buwis sa single-use plastics. Sinimulan na ring buwisan ang mga online seller.
Tututukan daw ng DOF at Bureau of Internal Revenue ang pagpapadali at pagpapabilis sa paniningil ng buwis para maabot ang kanilang target collection of 4.3 trillion pesos ngayong taon.
Matapos siyasatin ng Data Privacy Act, inusisa naman ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan ang umano'y red tagging at pagpaslang sa ilang mamamahayag sa bansa. May unang balita si Salima Refran.
Kasabay ng pagbisita ni United Nations Special Rapporteur on Freedom of Expression and Opinion Irene Khan sa Korte Suprema, nagtipon ang mga media rights organizations at environmental groups para gunitain ay ika-13 anibersaryo ng pagpatay sa environmentalist at broadcaster na si Dr. Gerry Ortega. Ipinag-utos kamakailan ng Korte Suprema na mula Puerto Princesa ay ilipat sa Quezon City ang pagdinig sa kaso.
We feel that this is the right time that we can ask for justice for him, and when we get justice for him, maybe we can get justice for everyone else. Both journalists and environmental defenders have been at the butt of so many attacks, all sorts of attacks, including killings.
Ang pagbisita ni Special Rapporteur Irene Khan ay oportunidad para ipakita sa buong mundo na ang problema po natin sa impunity ay hindi pa natatapos. At ang kaso ni Doc Gerry Ortega ay isa lamang sa mahabang listahan ng mga pagpaslang ng mga mamamahayag.
Sa datos ng NUJP mula 1986 ay halos 200 mamamahayag na ang pinaslang. Apat sa kanila napatay sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. Partikular na tinanong ni Khan sa pulong kasama ang mga opisyal ng Department of Justice tulad ng pagpatay kay Percy Lapid at kay Juan Jumalon o Johnny Walker na pinagbabaril habang nagproprograma.
With respect to the Percy Lapid case, we explained that despite the fact that the accused here is a high-ranking government official, level of undersecretary, we pursued the case. The court has already issued a warrant of arrest. The other co-accused in this case have actually been convicted already in court.
Nagtanong din daw si Khan patungkol sa red tagging.
The matter of red tagging, diniscuss din namin because she asked whether it is a policy and we said that it's not a policy.
There is no policy. If there is a state actor or even a non-state actor that is involved in red tagging, we will pursue cases against this individual.
Kasabay ng pulong, inanunsyo rin ng DOJ na magpapatupad sila ng amendments sa AO 35 na maging bahagi agad ang prosecutors sa investigasyon at case build-up sa mga extrajudicial killings. Hindi naman nagbigay ng pahayag si Khan dahil magsasagawa raw siya ng sariling press conference sa pagtatapos ng kanyang pagbisita sa bansa. Ito ang unang balita sa Salima Refran para sa GMA Integrated News.
Ikinatuwa ng Chinese Embassy ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na sinusunod pa rin ng Pilipinas ang One-china policy. Muling iginiit ng embahada na probinsya nila ang Taiwan at mananatiling People's Republic of China lang ang kanilang gobyerno. Sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News kay Pangulong Bongbong Marcos kamakalawa, sinabi niyang common courtesy lang ang pagbati niya sa pagkapanalo ni Taiwanese President-elect Lai Ching-te. Hindi raw iniendorso ng Pilipinas ang kasarinlan ng Taiwan.
Unang chika naman tayo this Thursday morning. Pasok sa official lineup ng Japanese Film Festival, Philippines 2024, ang Voltes 5 Legacy, The Cinematic Experience. Libreng ipapalabas ang film version ng hit Kapuso adaptation ng Japanese animated series. Showing ang Voltes 5 Legacy, The Cinematic Experience sa mga piling sinehan sa buong bansa simula February 1. Nominado bilang Movie of the Year ang obra ng GMA Pictures at GMA Public Affairs na Firefly na ipapalabas pa nga sa mga piling sinehan sa Los Angeles, California sa January 30, February 1 and 2. Nominated din sa VP Choice Awards ang Firefly director na si Zig Dulay para sa Movie Director of the Year category. Pasok sa listahan ng Supporting Movie Actor and Actress of the Year ang Firefly stars na sina Miguel Tan Felix at Ysabel Ortega. Nominated as Movie Actor of the Year naman si Asia's most multimedia star Alden Richards para sa pelikulang Five Breakups and a Romance. Pati si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes para sa Rewind. Sa kategorya Movie Actress of the Year naman, nominado si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera para sa Rewind at Comedy Star for All Season, Eugene Domingo para sa Becky and Badette. Nominated din si Makiling star TJ Marquez sa Supporting Movie Actor of the Year category para sa Broken Hearts Trip.
Nakakita ng pag-asa ang mga jeepney driver ngayong extended hanggang katapusan ng Abril ang PUV consolidation. Alamin kung ano ang balak nila sa unang balita live ni Darlene Cay. Darlene.
Igan, nakahingang maluwag ang libo-libong jeepney drivers at operators sa anunsyo na extended yung deadline ng PUV consolidation. Sa ngayon, may 3 buwan daw sila para humabol sa pag-apply o pagsali at pagtatayo ng transport cooperatives at corporations. Kahapon lang, akala ng jeepney driver na si Ramon na hanggang sa susunod na linggo na lang siya pwedeng pumasada.
Gumagana yung dibdib namin.
Wala nga kami hanap buhay eh.
Hindi kasi nag-apply ang operator niya para sa consolidation bilang bahagi ng PUV Modernization Program. Sa naunang anunsyo ng gobyerno, kolorum na ang mga jeep na gaya ng kanya pagsapit ng February 1. Pero kahapon, inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapalawig ng consolidation deadline ng mga pampublikong sasakyan hanggang sa katapusan ng Abril.
Papasalamat din ako dahil nagkuhan uli.
Para ring nabunutan ng tinik si Luis na hindi pa rin nakapagpa-consolidate.
Nako, namomroblema kami. Sabi ko, paano kaya ang gagawin para tayo inaagawan. Sa totoo lang, mas maganda ho yung in-extend na lang.
Malaki raw kasi ang alinlangan nila sa pagsali sa kooperatiba. Ang pamilya niya ang mismong operator ng 5 jeep. Base raw sa kanilang pagtataya, magiging mas malaking gastos kapag nagpa-consolidate sila.
Medyo naano na ho namin na mahirap. Kasi ano naman ho kami, regular na taon-taon nagpaparehistro. Eh tapos ngayon biglang magbabayad ka pa sa kooperatiba, eh ang kooperatiba magbabayad ka pa 40 mil. Eh walang saysay.
Ngayon daw na in-extend ang deadline para sa consolidation, mas makakabuelo at makakapaghanda raw sila ng pondo. Meron ding mga katulad ni Nathan na ayaw daw talaga ng operator niya na magpa-consolidate.
Wala kaming magagawa kasi driver lang kami. Katwiran nila, di baling di nila mapakinabangan, wag lang mapakinabangan ng iba.
Akala rin niya wala na siyang trabaho sa susunod na linggo. Kasabay ng extension ng deadline, mas mahabang panahon daw para makapaghanap siya ng ibang trabaho.
Eh, maigi ho para sa aming mga driver na gano'n, ma-extend. Mag-apply ng ibang trabaho na lang.
Sabi ng LTFRB, 75% na sa mahigit 150,000 na jeepney unit sa buong bansa ang consolidated na. Sa pag-aaral ng GMA Integrated News Research sa datos ng LTFRB, halos 2,000 ruta ang may hindi pa consolidated na mga jeep at UV Express. Igan, sa ngayon, nasa Korte Suprema pa rin yung petisyon ng ilang transport groups na humihiling na ipatigil yung pagpapatupad ng PUV Modernization Program. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Nakamit na raw ang kinakailangan bilang ng pirma para sa People's Initiative, sabi ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Ang Senado planong dalhin sa Korte Suprema ang pagpapatigil sa pirmahan na yan na layong amyendahan na sa saligang batas. May unang balita sina Sandra Aguinaldo, Tina Panganiban Perez at Mav Gonzales.
Sa Korte Suprema nadudulog ang Senado para harangin ang gumugulong na People's Initiative para sa pag-amyenda ng konstitusyon. Ayon kay Senador Koko Pimentel, sa weekend planning session ng Senado aayusin ang ilalatag na kaso. Kabilang sa ipupunto ang kawalan umano ng basehan ng COMELEC para tanggapin ang mga nakalap na pirma para sa People's Initiative.
What is your business receiving all these papers with signatures? At sinasabi nila, they have a ministerial role to play as of the moment. Based on what? On a law already characterized by the Supreme Court as insufficient to support a people's initiative.
Hindi rin aniya pwede ang People's Initiative dahil revision at hindi lang simpleng amendment ang gustong gawin nito, kabilang ang panukalang gawing joint voting ang pagbabago sa konstitusyon.
Yung basic structure ng legislative branch ang binabago or kinukontra.
Your experience in law and being a bar top-notcher will help us. And we'll be finding this together.
Suspendido na rin ang pagdinig ng Senado sa Resolution of Both Houses 6 o RBH 6 na layong amyendahan ang economic provisions ng konstitusyon dahil tuloy pa rin naman daw ang People's Initiative. At sa gitna raw ng mga ulat ng mga kongresista ang nasa likod nito, tanong nila, bakit dalawang paraan ng charter change ang pinapagulong?
Habang hindi sinasangtabi itong People's Initiative, talagang ang mga nasa likod nito ay mga politiko talaga.
Tingin ng isa pang senador, dapat pumagitna na ang Pangulo sa issue.
Napakahalaga ang sentimento ng ating Pangulo dito. At mahalaga rin na maiwasan itong potential political crisis. Ang masasakripisyo dyan, mga mahalagang batas.
Hinihingi pa namin ang panig ng Malacanang ukol dito. Pero sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News, sinabi ni Pangulong Marcos na mas mahalagang unahin ang pagrerebisa sa economic provisions ng saligang batas. Nauna nang itinanggi ng liderato ng Kamara na nasa likod sila ng People's Initiative.
Bakit naman di nila aminin kung sila talaga nasa likuran nito? Ibig sabihin, merong hidden agenda. Or ikinakahiya nila yung People's Initiative na yan. Bakit hindi nila angkinin? To everyone, kung sino mang nasa likuran ng Chacha, aminin niyo kung sino kayo.
Sa panig ng Kamara ang nagbigay ng update tungkol sa pag-usad ng People's Initiative, si Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Anya, nakuha na raw nila ang kinakailangang 12% na pirma ng registered voters nationwide at 3% kada legislative district.
We have already reached the mandate of the people.
Hindi niya nilinaw kung bakit alam niya ang impormasyon ang tanungin namin. At hindi rin malinaw kung sinong nila ang kanyang tinutukoy, lalo't dati nang dumidistansya ang mga kongresista sa pangangalap ng mga lagda. Pero may sagot siya sa akusasyong bilihan ng pirma.
Ang dali naman magbintang eh.
Di ba? Sa tingin ko, hindi ang Pilipino, hindi naman ganun kababaw para basta na lang pipirma.
Tugon naman ni Salceda sa pinirmahang manifesto ng lahat ng senador para tutulan ang People's Initiative.
Sa tao naman tayo makinig, hindi sa 24 tao. Ang issue ngayon, ano ba yung maganda para sa kinabukasan ng Pilipinas?
Pero sir, yung PI daw hindi naman People's Initiative but Politicians Initiative.
Madali naman po talagang mag-name calling, hindi ba? Pero yung 12.1% of the population that signed on, dadaan pa tayo sa plebisito. Bakit ayaw pakinggan ang tao? Sa plebisito, they're free to campaign against the petition.
Ayaw na raw patulan ni House Speaker Martin Romualdez sa mga patutsada ng Senado laban sa Kamara.
Petty differences, set it aside. Foul words or unnecessary invectives, yung hindi magandang salita, they have no place here. Hindi natin pinapatulan yan. What we do, we try to look at the good in everything that everyone does, even the Senate. So if they're doing something positive and good, we embrace it. If they say or do something that is not necessarily to our liking, we respect their freedom and their right to express as such. Pero hindi ko sila papatulan.
Sa isang media forum, sinabi ng grupong PIRMA o People's Initiative for Modernization and Reform na di pa nila nakukuha ang mahigit 8 milyong pirma para makamit ang rekisitong 12% ng mga registered voters sa buong bansa at 3% sa bawat congressional district. Pero tiwala silang makukuha nila ito sa loob lang ng ilang buwan.
So far, we have gathered about 30% of 8 million. So that's about 2.5 million signatures already. Palagay ko po, within the next 2 to 3 months, kuha na namin.
Taliwas ito sa sinasabi ni Congressman Joey Salceda na nakuha na ang kinakailangang bilang ng mga lagda. Sabi ng PIRMA, hindi nila kasama ang mga kongresista sa signature drive. Pero nakikipag-ugnayan daw sila sa mga ito para sa pangangalap ng pirma sa kanilang mga distrito. Ang mga nakalap na lagda, sinusumite at tinatanggap na sa COMELEC local offices. Nasa higit sa kalahati na ng 254 congressional districts ang nabigyan na nila ng certification matapos magsumite ng pirma. Nasa mahigit 1,000 naman ng 1,634 cities and municipalities ng Pilipinas ang nagsumite na ng pirma at nabigyan ng certification. Pero puna ng ilang grupo, bakit daw ito ginagawa ng COMELEC gayong wala pa namang naiyahaing petisyon sa kanila para sa People's Initiative? Sabi ni Garcia, maiging questionin ito sa Korte Suprema para mabigyang linaw ang mga alituntuning nakasaad sa batas at sa COMELEC guidelines.
Napakaganda po yung kung talaga maki-question nila para magkaroon ng precedent para sa mga susunod, eh, mag-guide po tayo. Basta ang trabaho lang po ng COMELEC, hindi po kami hihinto hanggat hindi po kami pinapahinto sapagkat tali po kami doon sa patakaran.
Kung meron biglang mag-ano sa kanilang guidelines or Meron mag-question dun sa People's Initiative na ginagawa ng PIRMA, we are there to confront these legal challenges.
Ayon sa COMELEC, mahaba-haba pa ang prosesong pagdaraanan ng signature campaign para sa charter change bago ito umabot sa plebisito. Ayon sa COMELEC, limitado na ang panahon para sa buong proseso ng People's Initiative, pati na yung pagsasalang ng amendment sa plebisito.
Basta po, October, November, December, we cannot do the plebiscite. The entire year of 2025, we cannot do the plebiscite.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo.
Tina Panganiban Perez.
Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Aprobado na ang taas presyo sa mahigit 60 produkto gaya ng sabon, gatas at sardinas. Pinag-aaralan naman ng National Price Coordinating Council ang mas epektibong paraan ng pagtatakda ng suggested retail price. Yan ang unang balita ni Bernadette Reyes.
Sa dami ng bayarin at mahal na mga bilihin, hirap na raw sa pagbabudget si Rose.
Ang hirap, lalo nang nangupahan kami. Araw-araw na budget, toothpaste, shampoo, sabon, tapos pagkain, titipirin mo. Minsan isang lutuan na lang.
Malungkot na balita dahil ang kanyang pagbabudget tila hihigpit pa sa price adjustment ng ilang pangunahing bilihin. Ang toilet soap na kasama sa arawang budget ni Rose tataas ng hanggang 4 pesos. 2 pesos o higit pa ang taas presyo sa canned sardines at powdered milk na tataas ng hanggang 6 pesos. Bukod sa mga produktong nagtaasan na ang presyo, pinag-aaralan din ng DTI ang hirit ng ilang manufacturers para sa price adjustment sa ilan pang mga produkto, kabilang na ang bottled water, instant noodles, tinapay, mga canned products gaya ng corned beef at mga meatloaf, pati na sa ilang mga produkto gaya ng kandila at baterya. Katumbas yan ng 45 pang produktong nagbabadyang tumaas ang presyo na maaari maglaro sa 30 centavos hanggang 33 pesos. Ang mga pagbabago sa presyo inilalathala ng DTI sa pamamagitan ng digitalized pricing na kung tawagin ay e-presyo na makikita online.
That will allow also consumers to benchmark across different markets and different retailers, so that they would be in the know as to where the low prices or lowest prices are available.
Sa pagpupulong ng National Price Coordinating Council, napag-usapan rin kung paano mas epektibong maipatutupad ang pagtatakda ng Suggested Retail Price o SRP.
Ina-explore natin kung we will retain the current practice na regular tayo naglalabas ng SRP or gagawin natin na tuwing may kalamidad lang kapag nagpa-price freeze, in which case, wala na yung bulletin natin and then we will let the market decide. Parang free market na yung style natin.
Pabor naman dito ang Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated, samahan ng mga grocery at supermarket operators sa bansa.
Competition keeps us in check. Don't buy those items na masyadong mataas ang tinaas. Ang daming brands. Pag lahat sila nagtaas, may papasok na bagong players.
Samantala, tinututukan na raw ng Agriculture Department ang pagtaas sa presyo ng bigas.
Ang malaking nakakaapekto sa presyo, halimbawa lalo na sa bigas, yung presyo sa international market na pumapalo between $600 to $700 per ton. Ang focus is ano yung immediately na pwedeng magawa. It's on the productivity side. Patuloy yung pagbibigay natin ng inputs, binhi, fertilizer, patubig.
Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Dagdag na chika tayo sa ilang Kapuso stars at series. Pambansang fiancé na yata si Abot Kamay na Pangarap lead star Jillian Ward. Pagkatapos kasing makatanggap ng welding ring, singsing na gawa sa tali naman ang natanggap niya mula sa isa pang fan. Bigayan ng isang lalaki kay Jillian sa gitna ng parada. Sa isang reshared video naman ng isang netizen, kita sa POV na hindi rin nagpaawat ang isa pang lalaking fan na abutan ng singsing ang star of the new gen.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.